Hi guys, good morning. Uh, magbabalik na naman ako guys, Rex Casimiro. Ayan guys, uh, iba-vlog ko lang yung mga nangyayari sa mga vlogger na nagsimula sa mahirap hanggang sa yumaman, naging milyonaryo. Ano ba yung mga napapansin natin sa kanila guys? Ayan, ito, napa, na papanood ko lang sila, naobserbahan ko kung ano ang nagbabago sa buhay nila. Yan guys. Kaya tayo kasi, yung mga kagaya ko, di pa naman, mga small time lang tayo. Yung iba kasi, magmula sa maliit o mahirap, biglang naging milyonaryo, naging bilyonaryo. Kaya doon muna yung pinaka topic natin guys. Yan, unang-una, <clears throat> ano ba yung unang nangyayari sa mga vlogger pag yumaman na sila? Nakikita ko ha guys, uh, bumibili sila ng ginto guys. Makikita nyo minsan, Uh, may nakasabit na sa leeg nila ginto. Nagwo-worry ako. Siguro kasi yung ginto guys, parang siyempre parang basehan niya na may kaya ka eh, yung ginto. Yung ginto kasi guys, habang tumatagal, ganun pa rin ang presyo o nagmamahal. Pwede mong ibenta kung sakali nagipit ka. Yan, napapansin ko guys sa mga vlogger, bumibili ng ginto. Number two, yung dating dugyot na itsura nila nag-iiba na guys. Nag-iiba na. Yung nakikita ko sila, nagpapalinis na ng ngipin, nanggaganda na ng ngipin, yung mukha nila, pinapaganda na nila, yung buhok, yung pananamit, mga branded na. Ano pa ba yung mga nangyayari sa vlogger na big, na yumayaman na? <clears throat> Basta may mga nagbabago sa uh, pangatawan nila. Yan, minsan nakikita ko nga nagpapaganda na ng katawan, naggi-gym. Siguro naunawa natin may pera na. Yan, next. Nakikita ko guys, sa mga umuunlad na vlogger, nagkakaroon na sila ng sariling sasakyan. Bumibili na. Uh, siguro, kampante na sila, may pambayad na sila buwan-buwan. Lalong-lalo na yung mga kalahating milyon o isang milyon followers. Automatic na kasi may sahod na yun buwan-buwan guys eh. Ano pa, bumibili na sila ng sariling bahay, sariling lupa. Ayan, napapansin ko guys sa mga vlogger na umunlad. Minsan nga bumibili na sila ng mga farm. Meron nga ako nakita na bumibili na ng mga malalaking lupa. Yun lang gagawin nilang pamblog. Bumibili sila ng, nakita ko yung isang vlogger na ginawa niyang ano, yung dalawang hektarya yata yun, ginawa niyang ano, doon na umiikot yung buhay niya eh. Doon na rin yung vlog niya, nag-aalaga siya ng mga manok, baboy, yun. Then next guys, nakikita ko sa mga umuunlad na vlogger, Ah, nagiging ano na sila guys. Nagiging yung security nila nagiging tight na. Yan. Bawat lakad nila guys, may kasama na silang laging ano, ah, private guard o bodyguard. Yan, nakikita ko ah. Minsan na uh, may kasama na silang assistant lagi. May kasama ng ano, ah, minsan kasama na yung nanny o yung yaya. Yan. Naunawaan ko naman guys kasi parang siyempre nagiging milyonaryo na sila o mayaman. Ah, nagiging kuha na siyempre yung mga tao nagiging kuha na sa kanya eh, yung akit na sa kanila. Siyempre di rin natin makakuha na yung ibang tao may masamang hangarin sa kanila. Ayan. Minsan nga kung hindi siya marunong mag-drive, lagi na niyang kasama yung driver. Ayan, yan ang mga nangyayari sa sumisikat na na vlogger. Ano pa? Ano pa guys? Uh, minsan yung vlogger pag umunlad na, nagiging mga ambassador na sila guys ng mga ano, ng mga brand o ng mga company, kinukuha na sila. Ayan, yan ang kagandahan na sa mga sumisikat na vlogger. Minsan uh, ano pa, ino-opera na silang mag-artista. 'Di ba? Ang daming vlogger na ginawang ano, kahit sidekick o kung maganda, pwede na silang ano, leading lady, 'di ba? Ayun ang mga napapansin ko guys sa mga sumisikat na na ano, mag magsimula sa mahirap biglang yumaman. Ano pa may mga nakikita ko? Meron naman ako nakita guys, yumabang. Meron naman na uh, nag-retain pa rin yung ugali nila. May mga vlogger na siguro yung pagyayabang, maunawaan ko, wag lang yung nakakasakit ng tao. Yumabang sila kasi may iyayabang naman sila eh. Siguro nagkapera na, yan. Uh, okay naman, wala tayong kontra doon. May mga vlogger kasi na nag-vlog sila, may kaya na sila. 'Di ba? Itong topic natin, magmula to mahirap hanggang mayaman. Ano pa? Uh, napapansin ko sa mga vlogger na umunlad. Nagsimula sa mahirap, ngayon umunlad na. Naging negosyante na. Yan guys. May nakita nga akong isang vlogger na medyo bakla yata yun. Gusgusin siya nung nagsisimula siya hanggang sa biglang lumabas siya ngayon. Ang dami na niyang ginto, tapos isa na pala siyang owner ng uh, restaurant. Siya na yung C E O doon, no? Biglang yumaman, di ba? Tapos, ayun na nga, naging negosyante, di ba? Yung iba, nag-focus na lang sa, ano, sa Sa bahay. Pero yung yung style pa rin ng pagbablog nila, yun pa rin, umiikot sa bahay o ano-anong naiisip nila, nakikipag-collab. Yan. Para tuloy pa rin yung kuwan ng tao sa kanila, yung pagsunod. Ayan, tuloy-tuloy pa. An- at saka nakikita ko pa sa mga vlogger na umunlad guys, lagi na silang habulin ng mga tao. Lagi na. Kung saan man sila mapudpad, mapadpad, halimbawa, nakita sila sa mall, nakita sila sa kahit saan, hinahabol na sila ng tao. Hindi para magano ah, hindi anuin, kundi makipagpicture o nakita nila si idol, ganon. Di ka kasi makakuan eh, hindi ka makakatanggi kasi sikat ka na eh. Yan, yan ang mga nangyayari sa mga sikat na vlogger. Tayo kasi wala pa. <laughs> Sa akin meron naman sa akin, meron kasi nakikita nila sa akin na ano eh, kakaiba. Kaya minsan nagugulat sila, nakita kita. Ako yun, ako yun, sabi ko. May nakikita sa, sila sa akin na kakaiba. Tapos nakikipag-picture. Meron nga dito ibang lahi nakikipag-picture sa akin eh. Sabi niya may kamukha ka, may kamukha kang ano, football player. Hindi, hindi ako yon, sabi ko. Uh, kamukha kamukha mo, sinearch pa niya talaga sa Google. Oo nga no, pati gupit raw, pati ngiti ko. Ewan ko, pilo, ano, pil, Pilomino yata yun, Pilomino. Sabi niya, kamukhang kamukha mo. Sabi nung, nung ano, nung taga rito ah. Kasi mahilig sila dito football, hindi basketball masyado. Ah, sige, okay lang. Sabi ko, baka bawal ah. Bata pa kasi yun eh. Picture, sige, okay lang, yung ulo ko lang, ah, ganun. Tapos, ano pa ba? Mga nangyayari sa vlogger na nagsimula sa mahirap hanggang yumaman. Merong vlogger akong nakuan guys. Ah, nagiging minsan na sa sobrang pagod nila guys. Kasi pagbablog, trabaho rin yan guys eh. Talagang gagawa at gagawa ka ng content para matuloy lang yung vlogging mo, yung, yung mga content mo. Kasi doon ka nabubuhay eh. Minsan guys, may mga nakikita akong vlogger, sad to say na maagang kinukuha. Yan na. Maagang kinukuha. Siguro sa sobrang busy o may mga sakit na talaga sila. Yan. Kaya yung account nila nawawala rin agad. Diba? May napanood akong ano na pwede palang ibenta raw yung account, pero inire-risk nung nag-vlog na hindi pwede raw yun. Pero sa akin, bakit mo ibebenta? Diba?
Kasama mo na yun hanggang pagtanda mo, hanggang sa uh, habang buhay, habang buhay ka pa, kasama mo yung account mo. Diba? Diyan ka na binabayaran sa ads. Ako, masaya na ako siguro kung kahit buwan-buwan may one hundred dollar ka o sabihin mo na lang twenty-five dollar yung pinakamababang binabayad ni ano ni ni Meta, di ba? Pwede na 'yon. Sa YouTube kasi sandaan eh ang pinaka minimum. Dito yata binibigay na kahit basta ibang ano bayad twenty-five. Pwede na 'yon, masaya ka na dun. Di ba? Tapos ano pa ba? Ano pa bang guys kayo? Anong masasabi nyo sa mga mga vlogger na mahirap na biglang yumaman? Ano ang mga nangyayari na sa buhay nila? Yan. Yun lang ang kuwan ko guys kayo. Wala na ako ibang maisip sa mga vlogger na umuunlad. Yan, pamarisa natin sila kasi nakakakuan eh. Kung kaya naman natin ha. Pero kung hindi kaya, okay lang. Tuloy lang ang laban. Yan lang guys, masasabi ko. Bye bye, thank you.